Hello, my dear! Hello, hello, hello! Good morning po! Magandang umaga po sa ating lahat. Of course, kung hindi mo naman umaga napapanood to, so magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang madaling araw kasi meron tayong mga puyaters. Okay, meron tayong mga puyaters. Ayan, meron tayong coffee over here. Ayan. Gusto ko magpalit ng tasa kasi may nakalagay dito na ano. Actually, giveaway lang yan. Bigay lang yan, my dear. Kaya, di ba, gamitin natin. Okay. So, my dear Taurus, second half of November. This is from November 16 hanggang sa katapusan, hanggang sa 30 na ito, my dear. And this is a general reading. So, reminder, my dear, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. Welcome po, welcome, welcome sa mga bago and welcome back sa mga old subscribers natin. Thank you, thank you so much po for the unconditional love and support. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Let's go, Taurus. Inhale. And then, of course, mag-exhale ka. Baka mag-violet ka dyan, darling. Okay? So, let's go tayo. First card mo is the King of Cups. Okay? So, ang nakukuha ko dito is more on be patient. Be patient when it comes sa mga gusto mo mangyari sa buhay. Okay? And ano, my dear, ha? Parang control your emotion. Okay? More on emotion na nakukuha ko dito, my dear. So, second half of November is habaan mo yung pasensya mo, my dear, when it comes sa mga gusto mong mangyari. Definitely, pag lumabas naman si King of Cups, definitely darating at darating kung ano yung minamanifest mo, yung gusto mong mangyari. Yun nga lang, siguro lagyan mo ng konting extension, lagyan mo ng konting palugit, yung mga ganyan. And yung emotion, my dear, try to control yung iyong emotion. Okay. So, let me see. What is this? We have here the energy of the Two of Wands. It's more on making decision than, my dear, sa energy ng Two of Wands, okay? I think you have a choice. Meron ka namang pagpipilian, my dear. It's just more on kinakailangan mo lang talaga maging brave when it comes to making decision. Parang natatrap ka, okay, sa isang situation, okay? Parang kinakailangan mo nang umalis dyan. Bakit kamay ko na naman ang ginagamit ko sa pagtuturo-turo, okay? Dapat selenite, okay? So, ayan, my dear, oh, parang, and sabi ko kanina, di ba, control your emotion. Control mo yung emotion mo kasi kailangan mo gumawa ng decision, my dear. Kinakailangan mo mag-move forward. Okay, kinakailangan mo umalis sa isang situation, my dear Taurus. Okay. And alam mo ito, Hagdanan to eh. Kaso wala siya yung mga ganun-ganun, oh. So, siguro baka yung iba sa inyo is natatakot mag-take ng risk. My dear, huwag kayong matakot mag-take ng risk, okay? As long as makaka-contribute yan sa future mo, sa problema mo, huwag kang matakot talaga mag-take ng risk. And sabi ko nga sa iyo, confirmation over here ng King of Cups, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, mangyayari at mangyayari yan. You just need to believe, okay? Got to believe on magic, okay? We have here the energy of the Tower. Okay? So, may mga bagay na parang kinakailangan mong, teka lang, may mga bagay na parang kinakailangan mo mag-start, okay? Yung parang ganon. Kahit na siguro napakarami mo ng effort na nilagay doon sa isang bagay na yun, parang you need, actually, ang nakukuha ko sa card na to is more on your inner energy. Yung parang bang typical na parang kinakailangan mo ulit maging excited, kinakailangan mo ulit maging passionate sa mga ginagawa mo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Kasi parang for some of you, parang nag-set kayo ng napakataas na standard sa energy ng tower na by this time, dapat okay na to, by this time, okay na, happy na dapat ako, wala na dapat akong problema. Yung mga ganun na nakukuha ko dito, my dear, sa card na ito. But, ang nakukuha ko dito, my dear, is you need to be happy ulit. Parang you need to be very excited ulit, my dear. Alam ko nakakapagod, pero kailangan mo ma-develop yun, my dear, na parang kahit na malayo na yung nilakbay mo, parang kailangan mo pa rin talagang, tama ba yung term na ginamit ko? Malayo na yung nilakbay mo? No, no, no. It's more on parang maski marami ka na nilagay na effort, parang kailangan magkaroon pa rin, my dear, ng space yung heart mo na maglagay ka pa rin talaga ng effort dun sa bagay na yon. Kasi nakakapagod nga naman, di ba? Kung puro, ang dami mo nang ginawa, split, tumbling, backward, tapos by this time parang hindi mo pa rin nare-reach kung ano yung gusto mong ma-reach, di ba? Pero okay lang yan, di ba? Basta control mo lang yung emotion mo sa energy ng King of Cups. May tower moment na nangyayari dito. For some of you, baka kinakailangan ninyo mag-back to zero, or for some of you, parang kinakailangan ninyo i-reprogram yung sarili ninyo na okay lang yan, kung ano mo yung effort mo na nilabas noon and then hindi siya nag-work or walang naging, hindi siya nag-match. Actually, meron siyang result eh. Okay, meron siyang result, my dear Taurus. It is just more on parang hindi ka lang siguro satisfied doon sa result. Meron result, may something, may nangyari. Hindi ka lang talaga happy, hindi ka lang talaga satisfied. Okay, so once again, ang reading natin is para sa second half of November. Sa second half of November, my dear, kinakailangan mo maging excited ulit. Okay. Parang kinakailangan mo na maging very passionate ulit sa mga bagay na ginagawa mo. Okay? And kailangan mo isang tabi ang pagod na yan. Kailangan mo isang tabi ang mga stress na yan. Okay. Okay, dagdagan na natin. Dami ko na naman sinasabi. Okay, so let's go tayo, darling. Let's go.
Dagdagan natin siya. My dear, umalis ka dito ha. Umalis ka dyan. Gawin mo talaga lahat na makakaya mo, my dear, para umalis ka sa sitwasyon na yan. Okay? We have here the energy of the Hierophant. Very good. Spiritual awakening. Okay, nagkakaroon ka ng mga spiritual awakening. Huwag ka magdi-deny. Okay, huwag ka magdi-deny. Kung ano yung mga nare-receive mo ng mga spiritual awakening, spiritual guide sa energy ng Hierophant, totoo yan. Yung mga kutob mo, totoo yan. Pero it's not for you para magkaroon ka ng anxiety. It's not for you para may stress ka. It's just more on acceptance, my dear. Okay? Kung ano yung pinapakita sa'yo ni Hierophant, tanggapin mo yan. Totoo yan, ha? Okay. Ginaguide ka niya. Minsan kasi din ito si Hierophant, yung mga guide niya rin kasi minsan masasakit, makikirot yung hindi ka na niya mahal, hindi yung mga ganun na mga eksena talaga, my dear, hindi na yan mag-work, it's time for you to, mga ganun, minsan masasakit yung mga pinakikita niya. And tayo bilang isang tao, ayaw natin yung mga ganun. Ayaw natin yung mga painful, painful na mga eksena na mga ganyan. Ayaw natin yan. Gusto natin yung mga guide sa atin is mga pasabog lagi, yung mananalo ka ng loto, yung magiging mayaman ka na bukas. Yan ang mga gusto natin na mga guide eh. So ito, my dear, i-accept mo tong energy ng Hierophant, okay? Nagkakaroon ka ng mga spiritual awakening, okay? So, baka ang nangyayari dyan, my dear, dito sa energy ng Two of Wands is more on pinapakita sa'yo kung bakit ka napunta dyan sa sitwasyon, bakit nandiyan dyan ka, bakit wala masyadong pagbabago, bakit wala masyadong changes, yung mga ganyan. So, iba-ibang scenario yan, depende sa inyo, depende sa inyo. Iba-iba tayo eh, hindi tayo pare-parehas. Ano ba? Nahirapan ako magpaliwanag, okay? So, let's go tayo. <laughs> Pasensya na. Okay, umaga pa. Medyo tulog pa ang aking diwa, okay? So, let me see, my dear Taurus. Additional 4 cards na lang tayo. 4 cards. Okay? Let me see. Additional 4 cards tayo. Tingnan natin. Okay, we have here. Okay, isa-isahin natin to. Tatlo to. Medyo, medyo marami-rami. We have here the energy of the judgment. Okay. So, magkasama yan silang dalawa. Okay? So, sa judgment kasi, my dear, pag lumalabas yan, ibig sabihin, may mga bagay na talagang mangyayari and hindi mo talaga siya mapipigilan. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. Kahit anong gawin mo na pagpigil sa kanya, hindi mo siya mapipigilan. Okay? Kahit parang tao yan, eh, kahit anong gawin mo save doon sa tao na yun, kung hindi na ayaw talaga nung tao na yun ma-save, okay? Nag-aano ko dito ng example, okay? Kumbaga parang may mga bagay talaga na mangyayari at mangyayari siya, hindi mo talaga siya mapipigilan. Kahit na sabihin mo na yung bagay na yun ay hindi mo gusto, yung bagay na yun ay posibleng makasira sa lahat ng mga plano mo, mangyayari at mangyayari siya. Kinakailangan mo na lang talaga, my dear, mag-adapt. Kinakailangan mo na lang parang mag-blend in dun sa situation. Okay, yun ang nakukuha ko dyan. So, yan. We have here the Seven of Wands, okay?
Matuto ka maglagay ng boundary, my dear. Kaya ka nalalagay siguro dyan sa sitwasyon na ganyan kasi papasok ka lang ng papasok ng mga energy. Okay? Matuto ka maglagay ng boundary. Okay? Seven of Wands is energy of defensive na energy, my dear. Okay? Matuto ka maglagay ng mga boundary. Kaya ka nalalagay dyan sa mga sitwasyon na ganyan is because papasok ka na lang ng papasok ng mga energy, hindi ka marunong mag-filter. Okay? So, ayan, matuto ka. Matuto ka maglagay ng boundary. Matuto ka magsabi ng no, ayoko, hindi pwede. Yung mga ganyan. Matuto ka. Okay. We have here the Nine of Swords. Huwag ka may stress, my dear, sa change. Para nakukuha ko dito, na-stress ka sa change. Dahil ay, hindi nag-work according sa plan, hindi ko gusto itong nangyayari. Pakiramdam ko parang ayaw mo mangyari yung change. Ayaw mo mangyari yung transformation, okay? My dear, mahalaga sa buhay natin yung change at saka yung transformation. Ganun talaga yun. Minsan lang talaga may mga bagay na maaapektuhan dun sa change. For example, kinakailangan nyo maghiwalay or kinakailangan mo magbago ng career or kinakailangan mo maglagay pa ng marami pang effort. Iba-ibang klase kasi, my dear. Pero i-embrace mo yung change. Kaya nga siya nagta-tower eh. No? And kung ano man yung mga bagay na nangyari in the past, huwag mo rin i-take masyadong seriously yun. Huwag mo masyadong seryosohin. Kasi yung mga, ako my dear, ako yung klase ng tao, my dear, na ay nangyari tong bagay na to kasi meron ako matututunan dito. Ganon, ganon lang dapat. Hindi yung typical na, ay grabe naman, pinagkaisa nila ako. Ay grabe naman, inaway nila ako. Ay grabe naman, niloko ako. Yung mga ganon. My dear, pag ganyan ka ng ganyan, talagang walang mangyayari sa life mo, my dear, okay? Kasi meron ka ditong Nine of Swords, okay? If just in case meron mga tao na humihila sa pababa, hayaan mo sila. No, hayaan mo sila. Basta maglagay ka lang ng boundary. Okay? Maglagay ka lang ng boundary. Kumbaga parang wag mo silang i-convince. Don't spend your time na i-convince sila, my dear, na, ay, wag niyo naman gawin sa akin yan, napakabait kong tao, mga ganon. Wag, don't spend your time, my dear, sa ganon kasi pag masama talaga ang tao, masama talaga ang tao, dear. Hindi mo talaga mababago yan, ha? So, don't try to convince them, okay? Tama ba yung mga pinagsasabi ko dito? Nag-base na lang ako, my dear, sa intuition na pumapasok sa akin. No? Kung nagra-rumble-rumble man ako, pasensya. Okay, ikaw na mag-adjust, okay? So, ano nakukuha ko dito, my dear, don't try to convince. Kasi bakit? Nakita ko kasi ito bigla, yung mga tao na yan, ayan yung mga nasa likod, ayun, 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 yung mga tinuturo ka, yung mga hinuhusgahan ka, yung mga ginajudge ka, or something like that, o yung mga tao na gusto kang bumagsak, yung mga ganyan, hayaan mo sila. Hayaan mo sila. Basta maglagay ka lang, my dear, ng boundary. O hanggang dyan ka lang, hanggang dyan ka lang sa entrance, hanggang dyan ka lang hanggang dyan ka lang. Huwag mo na papasukin sa bahay mo. Mamaya kasi todo ka rin entertain ka rin eh. Hanggang sa sala mo, sa kwarto mo, pinapasok mo na. No, hanggang dyan lang, kung hanggang sa gate, hanggang sa gate lang. No, wag mo na papasukin. No? Very accommodating ka rin eh. Talagang ipinapapasok mo rin yung mga tao na yan sa buhay mo eh. Okay? So, learn from it. Okay? This time, hanggang gate na lang sila. Wag mo nang papasukin. No? Hindi naman typical magiging bastos ka, na aawayin mo, pero hanggang doon lang sila sa gate. Wag mo nang papasukin. Okay? Hanggang doon na lang. And wag mong i-convince, wag mo sayangin yung laway mo, yung effort mo na, ay, wag niyo naman akong ginaganyan, napakabait kong tao. Wala naman akong ginagawa masama sa iyo, may mga ganon, 'di ba? Wag mo nang i-convince. Kung talagang wawasakin ka, wawasakin ka. Nasa sayo na lang yan, my dear, kung paano ka talaga iiwas, okay? Or iilag dyan sa mga yan, okay? So let's go tayo, my dear. Last card tayo. Last card for you, my dear Argentina. We have here the Fool card, okay? Sinasabi lang sa'yo dito, tingnan mo ha, sabi ko sa energy ng tower, may mga bagay na kinakailangan mo lang maging excited, maging passionate ulit, mag-umpisa ka ulit. Tapos ano sabi ng Hierophant over here, mag-Fool card ka. Mag-umpisa ka ulit, okay? And this time, put some restriction. Maglagay ka na ng mga restriction. Bumangon ka ulit, okay? Kaya mong baguhin yung mga bagay na yan. Bottom deck of the card is the Page of Wands. Be excited, be passionate, okay? Mag-start ka ulit, bumangon ka ulit, okay? Sabi ko nga sa'yo kanina, yung sa emotion, my dear Taurus, okay? Kontrolin mo yan. Tingnan mo na Nine of Swords, oh. Ah, sige, magagaganyan ka lang, darling. Malayo ang mararating mo. Mag-overthink ka lang na mag-overthink. Malayo ang mararating. Mag-umpisa ka ulit. Nangyari na ang nangyari, hindi mo na kaya mabago yan. Sa energy ng judgment, mangyayari ang mangyayari, hindi mo na kaya mabago yan. Just in case na apektuhan ka, na damage ka, matuto ka na lang doon. Ang dami ko na sinasabi. Sana naiintindihan mo. Alam mo, tuwing nagre-reading ako sa'yo, na-high blood talaga ako. No? Umayos ka para hindi tayo nagkakaganito. Okay? So, iko-closing remark ko na to bago pa ako mag-maintenance. Okay? So, my dear Taurus, ito ang reading mo para sa iyong second half of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, huwag mag-forget, huwag makalimot na mag-subscribe. I-click ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And of course, libre lang mag-like, libre lang mag-share, libre lang mag-comment. Huwag mo na ipagdamot yan, bakla ka. Okay? Maraming maraming salamat po. Bye-bye!